Ikaw ba ay matagal nang nangungupahan at nahihirapan kumuha ng sariling bahay dahil sa mahal at laki ng equity na binabayaran? Halika at tutulungan kita na makakuha ng sarili mong bahay na walang equity na binabayaran. Ito ang mga Pasinaya, Pagsinag at Pagsibol Homes na pwede mong makuha dito sa Santa Maria, Bulacan. Ito ang sample house sa Pasinaya Homes, Santa Maria, Bulacan na nagre-range lang sa 3 to 4K monthly amortization na may sukat na 32 square meter house area at 30 square meter lot area. At ganito naman ang makikita mo pagdating sa second floor. Ganito naman ang kalsada na makikita nyo sa Pasinaya. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Kumuha na ng sariling bahay sa murang halaga.